Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, kapag inalis na po yung ating sinasandalan, kapag di na natin maisuot yung paboritong damit, o hindi na natin makain yung paboritong pagkain, at hindi na natin malapitan yung ating B F F, kapag tinanggal na yung mga dekorasyon at palamuti ng maraming panahon, matitira lang sa atin ang tunay na mahalaga. Yung ating pinagdadaanan ngayon ay pagkakataon upang balikan natin ano ba yung mahalaga na hindi naman talaga mahalaga talaga? Ano ba yung mahalaga na dapat nating pahalagahan na hindi natin binigyan ng tamang pagpapahalaga?